Go for gold! <laughs> Okay.
Worth of 1,000 pesos. Sa anong paraan mo maihantulad ang larong chess sa buhay mo? Magandang araw, mga katingking. Andito naman ako nagbabalik sa inyong harapan para magbigay saya na may kunting aral sa buhay niyo. Ngayon, walang pasok ang mga pamangkin ko. Kaya, nagbigay ako ng quiz sa kanila na may matutunan sila sa buhay. So please, kung sino ang bet nyo, comment below yung numero na inilagay ko sa kanila. And please, don't forget to follow my page para mahaba-haba po ang pagsasamahan natin. Ayan na, thank you!
Maihantulad ko sa larong chess ay ang pangarap ko. Ang king ay nagsisilbing pangarap ko. Ang queen ay nagsisilbing ako. At ang horse, bishop, troops at pawn ay nagsisilbing pamilya kong sumusuporta, gumagabay at higit sa lahat, naniniwala sa akin na balang araw makakamtan ko ang pangarap ko. Kaya mga bata, habang andyan pa ang mga taong naniniwala, tumutulong sa atin, huwag na huwag po natin sayangin ang mga pagkakataong iyon na binigay ng Diyos sa atin para tulungan tayo makamtan ang mga pangarap natin. Kaya habang maaga pa, habang andyan pa ang mga magulang natin at ang mga taong sumusuporta sa iyo, kaya mag-aral kayo na mabuti. Tandaan nyo, di po natin hawak ang buhay nila. Hindi natin alam kung hanggang kailan at hanggang saan lang sila sa mundong ito. At para naman sa mga walang kaya sa buhay, wala ng ama at inang sumusuporta, or mga nangungulila na. Tandaan nyo, andyan ang Diyos para sa atin. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya nga, minsan din po sa larong chess, kailangan natin isakripisyo si Queen para maisalba lang si King. Means, kailangan natin isakripisyo ang sarili ko, kaligayahan natin para matupad lang ang pangarap natin. Dahil minsan, ang mga nakapalibot sa iyo or ang mga magulang mo ay mapupunta sa maling desisyon or maling landas. Kaya kahit anong pilit nila na iligtas ka, hinding-hindi ka nila magagawang iligtas sa araw na yun. Dahil sa araw na yun, kung wala ang tulong ninyo mismo, hinding-hindi kayo maliligtas. Kaya go for gold, iangat nyo ang sarili po ninyo. Dahil ang pinakaunang kakampi mo lang sa mundong ito ay ang sarili mo.
At isa pa, kahit sino mang sumusuporta sa'yo, kung wala kang suporta sa sarili mo, kahit kailan, hindi ka aangat sa buhay mo.
Okay. Yan, ready na ba kayo? Ito na. Jixie J. O. Orbilio.
Ang buhay ay maihahantulad natin sa larong chess kung saan ang nagsisilbing dausan ay ang chessboard ay may kanya-kanyang tayong gustong patutunguhan sa paglalakbay natin. Maaari tayong pumunta sa kaliwa o sa kanan. Pwede din namang tayo'y dumiretso. Subalit marami tayong makakatagpong mga hadlang.
Okay, another one, John Wayne Ostia.
Ang larong chess ay maihalintulad mo sa isang pagsubok. Na parang nung una, <laughs> nagsisikap ka pa para maabot ang pangarap mo. At umasa ka rin sa mas nakakatanda sa iyo katulad ng iyong assignment baon mo sa eskwelahan. Pero dahil sinikap mo na makakuha ng mataas na grado, ay pwede mo nang makamit ang pangarap mo sa buhay. At higit pa rito, makakatulong ka na sa mga mahihirap at sa iyong mga magulang na nagsikap para lang makatapos ka ng pag-aaral. Dahil kundi sa suporta sa iyo tulad ng iyong mga magulang, guro mo at mga kaibigan ay hindi mo sana makakamit ang pangarap mo na makapagtapos sa pag-aaral. Tulad lang rin yan ng chess, kung hindi mo gagamitin ang talino mo at pababayaan mo na hadlangan ka na matalo na sa iyong laro ay hindi ka talaga mananalo. Pero kung hindi mo hayaan na hadlangan ka ng iba at gagamitin mo rin ang talino mo at suporta ng iyong mga kakampi ay mananalo ka talaga sa laro.
Yay! Another one, Almi Hani Ostia Nanol.
Para sa akin, maihahalintulad ko ang larong chess sa buhay ko bilang sugal. Kailangan mo sumugal o kailangan mo gumawa ng paraan. O kailangan mo magsakripisyo, manalo man o matalo, ayos lang. There's a lot of chances na pwede mong ulit-ulitin hanggang sa makamit mo ang panalo. Gawin nating halimbawa ang buhay noon at buhay ngayon ni Kuya Alden. Kung gaano siyang lubos na nahihirapan noon at kung paano niya makamit ang maginhawang buhay niya ngayon.
Balikan po natin ang kwento ng aking buhay. Marami akong pinagdaanang pagsubok sa buhay. May mapapait at masasakit na karanasan na kahit kailan hindi na ito mahihilom pa. Tulad ng anxiety, depressed at feeling alone. Yes, napagdaanan ko yan lahat. Noon, tila ba ay hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay. Hindi ko alam kung saan ako mag-umpisa at lalong hindi ko rin alam kung paano sumugal. Ngunit nang makita ko at maisip ko ang aking mga magulang na nahihirapan din sila tulad ng paghihirap na nararanasan ko, nakikita kong kinakaya nila, solusyonan nila kahit mahirap. Kaya napaisip ako na kung kinaya nila ay kaya ko rin. Sinabi ko at pinangako ko sa sarili ko na aayusin ko ang buhay ko. Magsisimula ako ulit ng panibago kong pahina. Hanggang sa unti-unting natutunan kong sumugal. Natutunan ko ring tanggapin ang pagkakamali ko sa buhay. At lalong natutunan ko ring magpatawad sa mga taong nasasaktan ko, lalo na sa aking sarili. Kaya, lagi niyong tatandaan, kung ang larong chess ay kailangan mong gumawa ng paraan, kahit nakakasimula mo lang o kakapractice mo lang maglaro. Masasanay ka din patagal ng patagal. Importante, sumubok ka, ayos lang matalo. Sumubok ka lang ng sumubok. Makikita mo sa huli ang iyong pinaghirapan. Kaya ayos lang sumugal, basta para sa ikabubuti mo o ikabubuti ng pamilya mo. Kaya habang mga bata pa tayo, kailangan nating matutunan sumugal, mahirap man o madali. Piliin lagi ang tama, huwag abusado sa ating mga sarili. Salamat po sa pakikinig ng aking buhay.
Sinia James Ostia.
Ang chess ay parang buhay na kinakailangang mamili ka ng tamang pyesa na gagamitin at pag-isipan sa susunod na hakbang na gagawin para hindi rin ito sanhi ng iyong pagkabigo sa buhay dahil ang kalaban natin ay ang ating mga kapalaran sa ating buhay. Kaya may mga bagay na dapat seryosohin upang makamit mo ang tagumpay na iyong hinahangad at kailangan sa bawat galaw o pagpasya natin sa buhay ay dapat ito ay ang ating pinapag-aralang mabuti katulad ng larong chess. Kahit parang matatalo ka na o mawawalan ka ng pag-asa, dapat pagpatuloy ka pa rin lumaban dahil habang may buhay, may pag-asa. Kaya madami pang paraan para magawa mo o magwagi dahil may kanya-kanya tayong gustong pagtutunguhan. Gaano man kadilim ang landas ito ay tatahakin, ipagpapatuloy mo pa rin at huwag mag-atubiling subukin ulit. Dahil pinag-iisipan ng mabuti ang paglalaro sa chess parang ang desisyon natin sa buhay.
Yes. Another one. Krister J.
Australia, Australia.
Maihahalintulad ko ang larong chess sa amin. Kami ang nagsisilbing hari at ang aming mga magulang ay ang nagsisilbing chess pieces. Ang kagaya ng chess, ang mga chess pieces ay ginagawa lahat para sa kanilang hari. Ganon din ang aming mga magulang. Ginagawa rin nila lahat para sa amin.
Wow!